Hindi pabor ang Employers Confederation of the Philippines o E C O P na gawing compulsory ang umano'y mungkahing heat break sa mga kumpanya, habang pag-resell at pagtitinda naman ng mga produkto ang isa sa mga nakikitang paraan para kumita ang mga senior high school students. Si Sujin Kim sa detalye.
Hindi sang-ayon si Employers Confederation of the Philippines President Sergio Ortiz Luis na gawing compulsory ang mungkahing eleven A M hanggang two P M heat break. Anya, magkakaiba naman ang working conditions ng bawat empleyado, kaya mas maigi na kung ang mismong kumpanya ang magdesisyon sa heat break at ang tinatawag na paid heat leaves.
Mahirap yung nagbabandate dahil malaking aksaya riyan. Uh, importante, uh, uh, they, they, they should be, as much as possible, be left uh, uh, to decide kung ano what's best for their company and for their workers.
Samantala, hinikayat ni Go Negosyo founder at Private Sector Advisory Council Lead for Jobs, Joey Concepcion, ang mga senior high school students na maging online o direct sellers ng mga produkto, kabilang ang mga damit, cosmetics, pagkain at vitamins. Payo ni Concepcion, sa halip na bumuo o mag-imbento ng sariling produkto, mag-resell na lamang muna o pumasok bilang empleyado. Ito'y para mapalalim muna ang kumpiyansa sa sarili at kaalaman sa negosyo.
If you don't know what you want to do as a negosyo, you should not start. Or else, ang mangyayari dyan, uh, baka lokohin ka lang in terms of, uh, you know, I mean, not, not everybody out there uh, uh, is going to play a fair game. So you have to be very sharp.
Kasabay nito, pinaiigting ng social media site na YouTube ang kanilang mga regulasyon pagdating sa A I o deepfakes. Ang deepfakes ay mga video kung saan ang muka o katawan ng isang tao ay ina-alter para makapagpakalap ng maling impormasyon.
You know, at the time in history, there wasn't really a concept of perpetual peace, right? It's like this is deepfake example of what is possible with powerful computer and editing.
Ayon sa YouTube, maglulunsad sila ng isang content labeling tool para maihiwalay ang mga deepfake sa tunay.
It took around seventy-two hours to create this example from scratch using extremely powerful G P U. It could be improved with more computing time, but ninety percent of people could not tell the difference.
Sujin Kim para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.